Buenas tardes, damas y caballeros. I know many of you are having your lunch and I wish you happy and enjoyable lunch. Tayo nag-break lang muna sa mga meetings dito at habang hinihintay namin at mga kausap ko dito sa lunch rin namin dito sa business lunch dito sa East Zamboanga Business and Events Place, nag-excuse muna ako para i-discuss itong mainit na political developments na kasing init sa mga meetings namin ngayon. <laughs> Sabi ko sa mga kausap ko, mga business partners, excuse muna ha. I will magkuan muna ako, mag break in news muna ako. So ang pinakamainit na news as of now ay yung meeting daw ni Senator Ping Lacson at ni former Senate President na nagkataon ay parehong alyansang Makabayan, alyansang Bagong Pilipinas candidates na nakipag-meeting daw sila kay Sara Duterte. At meron pa nga sa mga sinasabi na parang ito daw dalawa, si Sotto at Lacson, ay parang nag-apologize pa kay Sara at sinabi na sana maintindihan sila ni Sara. At in effect, parang sinabi nila, parang niloko lang nila si Marcos para lang makapasok sila sa Magic 12. Kaya kumbaga, they had a deal with the devil to enter heaven. <laughs> Parang ganun, ha? A deal with the devil to enter heaven. Parang ganun daw ang sinabi nila kasi sabi daw eh si Marcos lang ang may 10 to 50 billion na 10 to 50 billion na campaign funds galing sa gobyerno at si Marcos lang meron makinarya at si Marcos lang meron control sa political game kuno. Although nakita naman natin na kabaliktaran pala ang nangyari. Ha? So kawawa, kawawa nga si President Bongbong Marcos. Actually, naawa ako kay Presidente. Although masaya ako na tama na naman si VAD. Na may tama na naman si VAD na sinabi natin major, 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 major mistakes talaga ginawa ni Marcos na nakipag-alyansa kay Sara sa Uniteam at sana natuto na siya doon, trinaydor rin siya ni Sara, pero hindi siya natuto. Ha? Nakipag-alyansa siya sa mga Duterte Duterte allies or mga Dutertards na senators na trinaydor rin siya. In fact, very clear yung pag-boycott sa Thanksgiving party niya. Okay lang sana, understandable kung hindi dumating yung mga natalo. Pero bakit lahat hindi dumating? Doon pa lang, nagkaroon na ako ng suspicions na baka totoo yung mga rumors na si Tito Sotto at Ping Lacson nakipag-alyansa na kay Sara Duterte. Otherwise, bakit si Kwan lang, Lito Lapid lang ang sumulpot doon sa kumbaga nakakainsulto yun kay Marcos. Kumbaga at the very least, ang dating yung hindi dumating ay walang utang na loob at walang sense of loyalty. Yung pala, by that time, marami na, nasa kabila na. Kumbaga, lumabas na yung tunay na kulay nila nung nanalo sila. Kaagad, nilaglag na nila si President Marcos. So, hindi dumating doon si Tito Sotto, hindi dumating si Ping Lacson, hindi dumating si Pia Cayetano, at hindi dumating si Erwin Tulfo. Nakapagtataka, wala ba silang utang na loob? Hindi ba hindi wala ba silang nakikitang dahilan para mag-celebrate with President Bongbong Marcos? Ang pinakamasakit ay sana kahit dumaan lang sila mga isang oras. Mahirap ba yun makipag-meeting lang? Lalo na, buti sana kung hindi dumating si President Bongbong Marcos doon sa victory party. Pero dumating si President Bongbong Marcos, masakit na pasakit yun kay President Bongbong Marcos. Ha? Okay lang yung mga natalo, sila Benhur, sila Revilla, sila Binay, hindi dumating, ha? Pero na hindi dumating ang mga nanalo, lilima na nga lang, na lang nga, hindi pa nanalo, masakit yun, ha? Masakit talaga yun. Parang ginamit lang nila. So sana, twice na naloko si President Bongbong Marcos. Naloko sa Uniteam, naloko sa Alyansang Bagoong Pilipinas. Kaya paulit-ulit natin sinasabi, mainit talagang dugo natin dyan and in fact, marami sa nagalit sa atin dahil sinasabi natin Alyansa ng Bagoong Pilipinas. Ha? Kung kinuha niya si Neri Colmenares, kung kinuha niya si France Castro, kung kinuha niya si Luke Espiritu, kung kinuha niya si Si Heidi Mendoza, kung kinuha niya, hindi ito ibebenta yung prinsipyo nila. Hindi yung after pa lang ng eleksyon, nilaglag na si Marcos. Nilaglag na si Marcos. Ha? Kung kinuha niya si kwan, ha? Basta yung marami diyan eh, maraming magagaling sa oposisyon na hindi niya kinuha. Sana nanalo ito pareho kay Bam Aquino at saka kay Kiko Pangilinan. Sayang na sayang. Hindi sana nakapasok si kung ito ang nandun sa alyansa ni Marcos, hindi sana nakapasok si Imee at saka si Marcoleta at saka si Villar, si Camille Villar. Sayang. So sana let this be a lesson. Puro opposition na lang, makipagsanib puwersa na lang kayo, Mr. President, sa opposition sa 2028 presidential election at i-endorse nyo isang opposition candidate, either VP Leni Robredo or Leila de Lima o kaya Risa Hontiveros at si Isko Moreno, baka tatapusin muna niya yung three terms niya dyan sa Manila kasi hinahanap talaga siya ng mga constituents niya dyan. So, may denial naman itong si Ping Lacson na hindi daw, wala daw katotohanan dito sa meeting na ito. Pero suspicious ako eh. Kaibigan ko si Ping ha. Naging kliyente ko to. Ini-endorse ko pa ito at the last minute. Pero sa tingin ko, Ping, parang hindi ako naniniwala sa iyo na hindi ka nakipag-meeting or tinawag lang man si Sara. Kasi bakit ka hindi pumunta sa victory party ni President Bongbong Marcos? Lilima na lang kayo. Bakit hindi kayo pumunta? Ha? So sabi ni Ping sa statement kahapon, sabi niya, I have been receiving, or last night, I have been receiving reports that I and another senator-elect in the May 2025 elections recently met with Vice President Sara Duterte. Sabi niya, "I vehemently deny and dismiss such rumor as absolute false and outright malicious for one simple reason only. As an elected senator who is potential senator judge in the impeachment trial involving the Vice President, should that trial cross over to the 20th Congress." O dito lang nga, hindi nga niya sure maabot ito sa 20th <laughs> Congress. So dito pa lang pinagdududahan na niya. At mind you ha, lahat ng mga statements ni Ping na sinasabi niya, panggulo lang yan statement even during the campaign.
Sabi niya, it is the height of impropriety to meet with her, being a respondent in the said impeachment case already transmitted in the Senate. Palagay natin hindi kayo nakipag-meet. Pero sa tingin ko, meron kayo communication, meron kayo mga third party communication or baka kahit sa group chat or baka kahit sa Viber o baka kahit sa text. Otherwise, hindi kakalat itong mga balita na ito. Ha? Dagdag pa ni pero sabi rin ni Ping, wala daw siya nakikita masama kung nakipag-meeting daw sila. Sabi niya, under normal circumstances, I find nothing wrong if newly elected senators or congressmen paid a courtesy call on the highest official of the land, which I actually did when then Vice President Robredo and I and or when I won my third term in 2016. So bumisita naman daw. Bumisita naman daw siya kay Robredo noon. So kay VP Leni Robredo. Pero in this case, dapat kasi walang kahit contact, kahit text, kahit Viber, kahit chat kay Sara kasi yun nga, nakakuan nga sila, they are sitting as senator judges. So ito ang medyo nakakaalarma dito kasi kung ganito, kung totoo ito, nakipag-meeting si Senator Chiz kay Sara Duterte, eh ibig sabihin nito, ha, ibig sabihin nito, hindi lang 12, kundi 14 na ang pro-Sara senators. Eh, kailangan ma-convict 16 senators, eh, 16 votes. At para ma-clear si Sara, 8 votes, 8 to 9 votes lang kailangan. So kung 14 votes na ang anti, eh wala na, tapos na ang boxing. Tapos na ang impeachment. Ha, ibig sabihin, apat na lang ang pro or anti-Sara or pro-impeachment senators at apat na lang ang swing votes. Apat na lang ang swing votes. So, di ba, una binilang natin ang mga pro Sara Senator Robin Padilla, Alan Peter Cayetano, Jinggoy Estrada, Joel Villanueva, Mark Villar, Migz Zubiri, Bong Go, Bato de la Rosa, Marcoleta, Imee Marcos, Pia Cayetano, Camille Villar. Eh kung 12 na ito, kung madagdag pa natin si Ping at si Tito Sotto, 14 na ito. Ibig sabihin nito, ang Ang pro conviction ni Sara na senators ay si Risa Hontiveros, posible si Erwin Tulfo, posible si Bam Aquino, at Kiko Pangilinan. At si Lito Lapid pala, si Lito Lapid. So ito na lang, ito na lang. So, at yun naman mga neutral ay posible ito na lang, si JV Ejercito, si Win Gatchalian, Loren Legarda at Raffy Tulfo. So, ang gulo, ang gulo talaga. Pero ibig sabihin, ngayon pa lang, kung meron ng 14 votes ang pro-Sara or for acquittal of Sara sa impeachment trial, wala na. Tapos ng boxing. In fact, natatakot nga ako kasi na-realize ko, hindi kaya nag-scripted podcast si President Marcos kay Tunying this early na dumidistansya siya sa impeachment. Hindi kaya face-saving effort lang niya yun? Kumbaga, alam niya mapapahiya siya, matalo siya sa impeachment. Kaya ngayon pa lang dumidistansya na siya. Sinasabi na niya, "Hindi, wala akong kinalaman dyan." Kasi ngayon nakikita niya 14 na ang boto pabor kay Sara. Samantala 16 votes ang kailangan to convict Sara. Pero 14 votes meron ang kabila. So wala nang chance. Ibig sabihin, kahit yung mga middle neutral maiwan pa kay Sara, kulang, kulang na kulang maiwan kay Marcos, kulang pa rin. Kasi ibig sabihin na 10 votes lang, ha? 50 at 10 votes lang ang meron na either neutral or for conviction of Sara. Talong-talo talaga, talong-talo talaga. So hindi kaya parang message na rin yun kay Marcos na, o sige, makipag-reconcile na tayo kasi takot siya dahil kontrolado na ni Sara ang Senado, baka walang mga batas maipasa diyan sa Senado na para ma-push yung legislative agenda ni Marcos o baka gawin ng Senado yung mga pro Duterte senators, baka gawin na zero ang budget ng Malacañang or tapyasan ng tapyasan, baka tanggalin pa yung 10 billion kasi ang budget ng Office of the President, 4.6 billion doon ang confidential or intelligence funds, baka balikan rin si Marcos, tanggalin yung 4.6 billion confidential and intelligence funds sa Office of the President. Ay, grabe, ang gulo-gulo nito. Kaya Kaya minabuti ko sa muna ibahagi nito sa inyo habang nagla-lunch kayo. O sige, hayaan ko na kayo mag-lunch at ako naman babalik na sa lunch meeting by this time. Ready na siguro yung order namin doon sa coffee shop ni Bat na Coffee Stop ang pangalan. So ready na siguro at balik na ako sa negosyo, sa mga business meetings. So ito lang muna ang update natin sa issue na ito. Thank you very much for watching and see you in my next vlog.